Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Maagang maaga ay agad na ichinismis ni Roda kay Noy ang tungkol sa pagdalo ni Nanita at Marsing sa hearing ni Edwin. Kaya nagawa nitong bwisitin si Tinding na magkakaroon ng reunion sina Tanggol at Edwin sa koreksyonal. Habang ang mga bantay na pulis sa ospital ay itinawag na kay Colonel Suarez na nagising na umano ang natitirang miyembro ng Red Phoenix na si Roy. Kaya naman agad na pinapunta ni Suarez si Rigor at Mando upang manganap ng impormasyon. Sa kabilang banda, nangangamba naman si Aling Mirna dahil sa biglaang pagtanong ni Rigor. Kaya naman sa pagdalaw niya sa pwesto ay sinabi ni Marites na huwag nang mag-alala dahil nag-iimbestiga lang si Rigor. Iminungkahi naman ni Tinding na dalawin na lang nito si Enteng nang malaman kung ano ang sitwasyon nito at ikamusta na rin sila kay Tanggol. Bago nga umalis ng presinto sina Mando at Rigor ay sinabi ni Mando na kailangang makakuha sila ng lead kay Roy para sa binubuo nilang kaso. Ngunit iginiit ni Rigor na alam niyang kalaban ang turing sa kanila ni Roy at siguradong mahihirapan sila. Kaya naman desidido siya na malaman ang katotohanan at ipamumukha umano nila kay Roy na ang kalaban ni Roy ay kalaban din nila at sa ganoong paraan lang si Roy maniniwala na kakampi sila at ang grupo ang nag-utos upang ipapatay sila ay kalaban nila. Sa kabilang banda, nilapitan na nga ni Bong si Bubbles at sapilitang hinaras. Kaya naman sa pagdating ni Mayor Celso ay agad na nagkaroon ng bakbakan. Habang ikinulong nila si Bubbles at pinapanood lang kung paano gulpihin ni Bong ang kanyang lolo Celso. Buti na lamang ay inawat sila ng isa sa kasamahan ni Bong dahil baka may makakita sa kanila at isumbong sila kay Espinas at baka matalakan pa sila. Dumating na nga si Olga at laking gulat ni Bubbles nang biglang nagkaroon ng dalaw ang kanyang lolo, kaya't nagulat din si Mayor nang malaman niyang si Olga ito. At ang mga dapat nating abangan ngayong Martes, malalaman na natin kung ano ang tunay na ugnayan ni na Olga at Mayor at kung posibleng si Bubbles nga ang tunay na anak ni Olga. Samantala, maririnig naman ni Tanggol na sinaktan at pinagtangkaan ni Bong si Bubbles at ginulpi si Mang Celso. Kaya naman galit na galit nitong sinugod si Bong at pinakita kung sino talaga siya. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!